Ang batang babaeng ito ay talaga namang hindi napigilang umiyak dahil sa kabaitan na ginawa ng lalaki. Nakita nga itong batang babae na may buhat na sako. At uh, maliban nga dito ay bit-bit niya rin itong bag na gagamitin niya sa school. Nung mapansin nga ito ng lalaki ay agad niya itong tinanong kung ano raw ba laman ng sako, at sinabi naman ng batang babae ay ang laman nga raw nito ay orange. Pinagsasabay niya nga raw ang pagbebenta ng orange at pag-aaral para matulungan niya ang kanyang pamilya, pero yung mabebenta niya nga raw na orange ay ipangbabayad niya raw ng medical bills ng kanyang lolo. At nung tinanong nga siya ng lalaki kung nasaan ang kanyang mga magulang ay ang sinabi ng babae na ito ay ang kanyang tatay nga raw ay tuluyan ng namayapa at uh, ang nanay niya naman ay iniwan sila at nag-asawa ng ibang lalaki. At dahil nga sa kwento ng batang ito ay uh, talaga namang hindi naiwasan ng lalaki na malungkot sa kalagayan niya. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip na tulungan ito at ihatid sa kanilang school. Ang ginawa nga dito ng lalaki ay binili niya itong orange at binigyan ito ng pera. Maliban nga diyan ay binilhan rin ito ng lalaki ng mga school supplies at damit na maayos. At dahil nga dito ay talaga namang nagpasalamat ang batang ah, babaeng ito sa lalaki. So kung maayos man ang buhay mo ngayon ay dapat mo itong ipagpasalamat dahil maraming tao ang naghahangad ng maayos na buhay at saktong pamumuhay. Kaya naman dapat natin ma-appreciate ang maliit na bagay na binibigay sa atin. So kung naantig nga ang puso mo sa videong ito at kung natuwa ka ay mag-comment naman ng oo at mag-iwan na rin ng like sa ating video.